Ano ang gagawin mo kapag may biglang kumanta sa bus ng "May mamamatay, hindi ko sasabihin"? Ganito kasi yung nangyari sa isang pamilya nung papunta sila sa isang probinsya. Story time. Papunta yung pamilya sa isang resort nang biglang may batang kumanta sa loob ng bus na nakakatakot. Natakot talaga ako nung nalaman ko yung kwento na to. Kasi imagine nyo, nasa bus kayo, payapa, tahimik, tapos biglang may kakanta ng "May mamamatay, hindi ko sasabihin." Kwinento to sa akin ng isang staff ng restaurant habang naghihintay kami ng table. Pina-follow daw niya ako at gusto niya i-share tong kwento niya na to. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niya na ako. Paulit-ulit daw yung bata na kumakanta, "May mamamatay, hindi ko sasabihin." Nagkataon na nandun yung lola niya na merong experience sa mga engkanto at kaluluwa. Pinagsabihan niya yung bata, itigil na raw niya yung pagkanta. Ganun daw kasi yung dapat gawin na kapag may kakaiba at nakakatakot na experience, kailangan mo raw labanan. Tinigil naman ng bata pero inulit niya pagkatapos ng ilang minuto. Pero this time, mas mahina. "May mamamatay, hindi ko sasabihin." Pagdating ng pamilya sa resort, hindi mawala sa isip nila yung kanta. "May mamamatay, hindi ko sasabihin." Sabi ng lola, wag daw nilang isipin kasi maa-attract daw nila yung bad energy. In-enjoy na lang nila yung pagsiswimming at kinalimutan yung kanta ng bata. Pero maya-maya, biglang may lumapit sa kanilang lifeguard. "Wag po kayong matatakot ah, pero yung isang batang kasama nyo, walang ulo yung anino." Agad-agad nagdesisyon yung mga matatanda na umuwi na lang sila. Natakot sila na baka may mangyari pang kakaiba. Mga bandang alas tres na yon at palabas na sila ng resort nang biglang may nakita silang ambulansya. Sabi ng mga ibang bisita ng resort, may isang bata daw na nalunod at sumama daw sa kanila yung masamang energy galing sa bus at naiwan nila dun sa resort. Ibang tao nga lang yung naging biktima.